Ayan. May isa tayong walang ganang kumain. At nagsusuka. Busog naman yata to. Naso, na-over siya sa pakain niya kahapon. Naparami yung kain niya. Kaya ngayon nagsusuka. Ganyan yan siya pag masobra yung pakain sa ating mga alaga. So over sila sa busog. Yung kin, kahit na kinokontrol pa natin, pero pag ano, pag sila ay kumakain, hindi naman natin yan makokontrol, diba? Yung ano na yan, na hindi mo talaga yan maiwasan. Bigyan natin siya ng pampagana. Ayan siya. Yung ano na yan. Yan. Wala siyang ganang kumain. Bigyan na naman natin siya ng, ng paano niya. Pangpa lakas ng immune system niya. Hmm, aagawan mo na naman.
Naparami yung kain niya kagabi yata guys. Ganan yung mga biik or mga kahit malaki na, pag nasobra sila sa busog, kahit kontrolado pa yung bigay natin ng feeds, hindi natin makokontrol yan silang ano, kakain na maging matakaw. Kaya ano na yan, mag ganun talaga ang mangyari sa kanila. Maging basa yung ano nila, basa yung kain nila, tsaka mag, uh, ano, magsusuka. Mabigyan natin ng pangpaganang kumain. Nagsuka yan siya ngayon. Busog yan eh. Parami yung kain kahapon. So, ganun ang pag-aalaga ng mga ano, biik o kaya baboy. Pag nasobra sila sa pakain, nagkakasakit. Gutom yan, pero wala siyang gana. Kaya dapat mga loves, kunokontrol natin yung pagkain ng ating mga alaga.
Pagaling ka na. Pagaling na yan, bebe. Dati, nakatry din ako na ganun. Malaki na. Hindi siya kumain. Nagsusuka. Tapos basa yung ano niya. Kasi naparami din ng kain. Busog na busog. Mm. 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 Ikaw na. <coughs> Hindi pa maganda yung ano niya, sikmura niya. Wala siyang gana. Kumbaga, sinisikmura sa tao pa, sinisikmura, walang ganang kumain. Hindi na, hindi na tunawan. Hindi na tunawan baga. Babalik lang din yan.
<clears throat> Napadami din siguro yung bigay ko ng feeds kagabi. Kaya dapat adjust na naman. Ngayong umaga, siguro marami. Mamayang tanghali, ano lang. Kumbaga one-fourth sa binigay ko ngayon. Para hindi maano yung katawan nila. Para matunawan naman. So, normal lang yan sa ganyan. Gusto niyang kumain pero wala siyang gana. Hindi naman. Hindi naman yan kumain. Nag-aano lang yan. Naglalaro. Naglaruan yung pagkain. Mawawala din yan. Kaya, babalik din yan sa dating ano niya. Sigla. Lagi-lagi lang natin yung pagbibigyan ng pampagana. Pampagana sa kain. Hanggang sa unti-unti siyang kakain. Yan. Kumain naman ng pakonti-konti. Pero pinaglamas, ano pa rin yung papaglaruan yung pagkain. Pagutuman lang yan natin siya. Thank you for watching and please like and share para masundan nyo yung paglaki ng ating mga alaga. Thank you. Bye-bye.